Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi pinalagpas ng mga bashers ang sweet moment ni Yassi Pressman sa dalawang politikong sina Presidential Son Congressman Sandro Marcos at Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte. Ito'y matapos kumalat ang video kung saan para umanong sweet-sweetan si Yassi kay Sandro na may yakap at lambingan pa sa isang party. Kasunod nito ay kumalat din ang video na may pakis pa sa pisngi si CamSur Governor Luigi kay Yassi sa isang event ng lalawigan. Kinilig ang mga nakasaksing residente makaraang halikan ni Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte ang aktres na si Yassi. Nasa stage si Yassi nang halikan ito ng gobernador sa pisngi. Napapikit naman si Yassi na tila kinilig kaya lalong nagtilian ang mga nanonood. Bago ito, tinanong muna ni Governor Luigi ang kanyang mga kababayan kung sino ang hahalik. Nauna rito, nabalitang nagwakas na ang relasyon ni Yassi at John Semira. Ini-unfollow pa ni John sa Instagram ang aktres. Ang tanong, sino ba talaga kay Congressman Sandro Marcos at Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte ang tunay na pag-ibig ni Yassi? Anong masasabi mo sa balitang ito?